Bukas alas onse ng umaga, makakalaban ng Los Angeles Lakers ang kupunan ng L A Clippers. Sa ngayon, panglima sa standing ng Western Conference sa kupunan ng Lake Show na may twenty-eight wins at nineteen losses na record. Habang ang Clippers naman ay pang-anim na may record na twenty-eight wins at twenty-one losses. Dako tayo sa injury report ng bawat kupunan. Ayon sa balita, hindi makakapaglaro bukas si Cam Christie sa team ng L A C. Para naman sa Lake Show, Game Time Decision or G T D, sina Gabe Vincent, Cam Reddish at L B J. Samantala, listed as out naman si Christian Wood, maging ang bago nila manlalaro na sina Maxi Kleber at Luka Doncic. Si Maxi kakagaling lang sa surgery matapos magtamo ng right foot fracture. Si Luka Doncic naman mga idol nagtamo to ng calf injury kaya hindi rin siya makakapaglaro. Pero base sa nakita akong balita, before All-Star break daw, maaari na makabalik si Luka Doncic. Dagdag pa dyan mga idol no, meron din akong nakita kanina na expected na makapaglaro si Luka Doncic sa magiging laban ng Lake Show kontra Pacers or kung hindi daw sa laban naman nila kontra Utah Jazz. Sa ngayon, wala pa talagang exact date kung kailan nga ba gaganapin ang debut game ni Luka na suot ang jersey ng Los Angeles Lakers. Mas maganda siguro kung aabangan na lang din natin yung mismong balita o official na update na gagawin or ibabalita ng L A Lakers. Alam nyo naman di ba, mahirap na, baka mamaya umasa lang tayo sa huli. Oo nga pala mga idol, para sa mga hindi pa nakakaalam, ang gagamitin pong jersey number ni Maxi para sa L A Lakers ay jersey number fourteen. Si Markieff Morris naman ay jersey number eighty-eight. Si Luka Doncic, same lang din ang ginagamit niyang jersey number sa Dallas, which is jersey number seventy-seven. Sa ngayon, hindi pa natin alam kung sino magiging bagong starting five ng Lake Show. Kasi alam naman nating lahat na dalawa sa starters nila ang nawala. Ito nga ay walang iba kundi si Max at A D. Pero sabi ng N B A app, ang projected na magiging starting five ng Lake Show ay sina Gabe Vincent, A R fifteen, Rui, Bron at si Jaxson Hayes para sa starting center. Sa tingin ko mga idol no, sa ngayon magiging malaking adjustment to para sa L A kasi hindi pa naman available sina Luka at Maxi. Pero kung kayo ang tatanungin mga idol, sino sa tingin nyo ang magiging starting five ng Lake Show sa oras na naging healthy na lahat ng manlalaro nila? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Para para sa mga naghahanap na pwedeng mapanooran ng laban ng Los Angeles Lakers or kahit anong laban pa yan ng N B A, pwede po kayong pumasok mga idol sa Playback app na pinaglalive natin. Bale dyan po tayo mga idol no, nagla-live ng laban ng Lake Show. Pero pwede rin namang i-live yung ibang laban dito sa N B A. Siyempre, mas priority lang talaga natin yung laban ng Los Angeles Lakers bilang isang solid na LeBron at L A Lakers. Download nyo lang mga idol yung Playback app or kung hindi nyo talaga makita, pwede nyo na rin po ako mga idol i-message at ibibigay ko sa inyo yung link. Hanapin nyo lang mga idol si King John T V sa Playback at pwede na kayong makapanood ng N B A. Pero take note lang mga idol, every live po, meron lang tayong pinamimigay na twenty N B A Free League Pass. By the way, para sa mga di pa nakakaalam no, meron po tayong pamimigay na sapatos once na na-reach natin yung two thousand members dyan sa Playback. Kaya ano pang hinihintay nyo mga idol, sa mga interesadong sumali, join na kayo sa Playback at pag naging member ka na, automatic, kasama ka na sa pag-giveaway natin. Maraming maraming salamat sa suporta nyo mga kasolid. It's your boy King John, I'm out.